Ayon sa aming datos, umabot sa mahigit 559 na milyong piso ang naging pinsala sa buong Region 1, kasama na ang Pangasinan, kung saan halos 20,000 magsasaka at mangingisda ang naapektuhan. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na ito, patuloy kayong nagsusumikap at nag-aalay ng inyong sarili upang masiguro na may pagkain ang bawat pamilyang Pilipino. Bilang pasasalamat at ganti sa ipinamalas ninyong dedikasyon, katatagan at pagmamahal para sa bayan, pumarito po kami upang maghandog ng konting tulong na magpapagaan sa hinaharap ninyong mga hamon. Una sa lahat, mula po sa Office of the President ay mamamahagi ng tigsa 10,000 piso sa ating mga magsasaka, mangingisda at kanilang pamilya mula sa iba't ibang probinsya ng Region 1. Sa kabuuan, mahigit 180 milyong piso ang ating ipapamahagi sa tulong ng ating mga lokal na pamahalaan sa mga nasabing lugar upang maihatid ito sa ating mga benepisyaryo. Dagdag po rito, ang DSWD naman ay magbibigay din ng 10,000 piso na cash assistance sa bawat isa sa higit na 4,000 benepisyaryo mula sa Pangasinan sa ilalim ng programang Ayuda sa Kapos ang Kita Program o yung tinatawag na AKAP. At kasama din po ang ating mga congressman dito sa ating ginagawa. At meron para naman sa lahat ng dumalo sa okasyong ito ay lahat po ng bumisita ngayong araw ay makakatanggap ng 5 kilong bigas mula sa tanggapan ni House Speaker, Speaker Martin Romualdez. Mula sa ating Department of Agriculture, magbibigay tayo ng mga punla at iba't ibang makinarya at kagamitang pansaka tulad ng hauling truck, traktora, corn sheller, recirculating dryer, yung hammer mill, pump and engine set, riding transplanter at combine harvester. Meron tayo naka-display na dito yung mga maliliit na meron yung malalaking traktor nandun sa labas. Ito po ay bibigay natin sa ating mga magsasaka. Nandyan din yung mga bangka at yung lambat na aming binibigay para sa mga ating mga mangingisda.